Hi guys, so welcome to si Angelicamae channel ko, and for today's video ay mamassage po yung, mamassage po natin si si Lola. Hi ka Lola! <laughs> So mamassaging ko po yung kanyang tawag dito Lola, yung masakit mo.
Balakang.
Balakang ng lola ko gamit pong ito. Ayan, bili din po kayo sa mga shopping, ganyan. Ganyan po. Oh.
Huwag mo lililisin.
So, ayan guys, habang nanonood si Lola, mamassage po natin siya. Pwede naman po naka-massage pong nakadapa or ano, basta nakaka, ano lang. So, start na po natin. Wait lang po.
Alam naman natin kung gaano ka
So, ayan guys, parati po nagpapahilot yung lola ko paminsan gabi kasi po masakit po ang kanyang balakang ngayon. And then, ginagamit ko pa talaga yun para matanggal po yung kanyang sakit sa balakang. Kaya, araw-araw ko po yung ginagamit paggabi or matutulog na po siya. Kaya, kaya ayun po, parati ko na po siya ni ma-massage na. Naalala ko po tuloy papa ko guys. Minsan po guys, nagpapamassage din po yan. Papa ko. So, ayun guys, patuloy pa rin ako nagmamassage kay Lola. Kaya, kaya ano yung mga matatanda, kung meron po mga ganyan guys, pahilot na po kayo sa mga apo niyo po. So, ayun guys, ganyan-ganyan ko lang po ginagawa kay Lola yan. Kaya, don't worry guys, huwag masyadong madiin po yung pagkahawak niyan kasi po baka pumutok po yung, ay mabalian po yung balakang ng lola po ninyo. So, daan-daan lang po ninyo ang pagmamassage kasi para mas maano. So, ayan, tinuturo sa tinuturo ko kay Lola. Tinuruan pala nila ako ni, ano tawag dito ni Lola guys. Sorry guys, kubulo kung ano po yung tawag. So, so, so sa balakang daw muna ako mag-start, kaya dun ko muna inano. So, pababa, pababa lang, patas-patas hanggang pababa guys. Kaya, ayun guys, ayan. Pag nagmamassage pala kayo guys, pag tumigil kayo sa pagmamassage, napakakati po guys sa, sa ating balakang, tapos sa kamay, sa palad natin sa kamay. So, ayan. So, ayan guys, excuse me pa, napasog po ako. So, ganyan lang po yung ginagawa ko kay Lola para matanggal po yung sakit ng balakang niya. Kaya patuloy-tuloy pa rin po ako sa pag, ano na po niya. So, ganyan lang po guys. So, nanonood po kami ng Abot Kami na Pangarap ngayon. Support na po kayo kay Jillian Ward. So, so ayan guys, hanggang dyan lang po ako mag-massage kay Lola. Kasi po masakit po yung kanyang likod, doon ko po ginagawa. Para sa kanya po yan. Kaya don't worry po guys, wala po yan masakit. Kaya ano po. So, ayan, tinanong ko kay Lola ko sampa. So guys, ayan, nakapatagilid lang po siya. Ako ay nakaupo para mas maano niyo po niya yung ano, ang sakit ng balakang po niya. So, ayan guys. Medyo dinadahan-dahanan ko at baka masaktan po ang kanyang balakang. Kaya don't worry guys, hindi ko po yan dinidiin. Pero konting, konting diin lang po guys. Kaya yan. Kaya hindi po ako maka-smile dyan guys kasi masakit po yung mga bibig, yung bibig ko kasi may laso po yan. So ayan po, ulit ko lang po yung minamassage ang balakang ng lola ko. Kaya ayan, tinry ko sa palad ko. Madiin ko lang guys. Tinry ko at parang nanginginig yung mga ano ko, mga mga ugat. So ayan guys. So ganun ko pong ginagawa para ma, ma ano po, ma maginhawa po ang lola ko. So pag naglalakad po yung lola ko, parang pong sumasakit daw po yung kanyang balakang. Kaya ayan. Kaya isipan ko na rin po na mag massage ko na lang po siya para mawala po ang kanyang sakit. So ayan, patuloy-tuloy pa rin ako. And then panoodin po ito, lalagyan ko lang po ng music. So ayun guys, tinry ko rin po sa sarili ko kung masarap po ba talaga yung massager po namin guys. Kaya ayan po, try try ko pa lang. Kaya guys, tinitingnan ko talaga sa kamay ko, parang ako ang nanginginig. Kaya nakakaliti sa palad. Tapos pag hinto ko naman po ay nangangati mga palad ko. Kaya ayan, panoodin niyo lang po. Lagyan ko lang po ng sounds habang nanonood po kayo.
Ang sarap po talaga mag-massage kapag yan po yung ginagamit nyo. Meron po po iba dyan, meron din pong iba na accessories po sa pag-massage. Kaya, ayun po, sobrang nasasarapan. And si Lola ay nangangati pag ini-stop ko. <laughs> Nangangati guys, tawan-tawa ako guys. Ay, nangangati talaga. Pag hininto mo talaga pag-massage, sobrang napakakati. Try nyo na rin pag nag-massage kayo, tapos hintuin nyo, tapos konting diin nyo. Pag nag-start po kayo mag-massage, tingnan nyo, mangangati po kayo sa sobrang kati. Ay nabubula.